Grabe. Pataas na pataas na yung tubig eh.
Laglag na, oh. Laglag na, oh. Tuluyan na, tuluyan ang nalaglag, oh. Yan. Ay, gay. Oh. Sayang good, oh. Bye-bye. Nako, sa may kotse po.
So, nandito kami sa third floor ng ate ko kasi yung bubong ko, ayan, lubog na. So guys, oh, mga kapitbahay ko, lubog na rin pati bubong hanggang dito. Kabilaan po. Yan. Kung may rescue guys, pa-rescue, may mga bata ako. Although nasa third floor kami, kaya lang nangangamba kami, baka abutin pa ang third floor. Kasi tuloy-tuloy pa rin yung ulan. Especially Barangay San Luis, please. San Luis, Antipolo City, pa-rescue please.
Kuya, bumenta ka na, hindi mo kakayanin. Sobrang laki ng baha dyan. Oo, sobrang laki. Baka abutin ka pa dyan.
Kuya, ibalik mo na. Hindi mo kakayanin dyan. Sobrang laki ng tubig.
Wala kuya, hindi babalik na eh. Hindi makakabalik. Dapat makapasok din sa ospital. Ba't bakit?
Bumalik na kayo. Hindi nyo kakayanin. Laki na sa tubig doon. Ay, putik. Bumalik ka na. Kuya, bumalik na kayo. Hindi kakayanin. Bumalik na kayo. Hindi nyo kakayanin daw. Malaki ang tubig daw. Hindi nyo kakayanin. Bumalik na kayo.
Eh, ito yung ilog oh. Pumasok na sa loob. Sobrang taas na ng baha. Mataas yung harang na yan, nabutas oh. Grabe, lagpas tao na yung ano, lalagpas ano na oh. Eh, inaagos na sila. Oh my God. Pwede na rin, naabutin na rin kami dito <laughs> sa condo.
Hala, lalim na oh.
Ay, yung ref nila, oh. Tingnan mo.
Ha?
Yung ref nila.
Hala.
Dayungan na.
Yung... Hala ka. Hala, yung ano, yung ano na yung Kuya Lito, oh. Yung tindahan ni Kuya Lito, te. Ba't hindi sila lumikas dyan, te?
Ewan ko. Ngayon lang. Ngayon lang yan tumaas.
Ah, ang bilis, no?
Kanina wala pa.
Grabe.
Oh,
Hindi na po kami makakalabas. Tulong naman po. Rescue po. Ah, Lord, please po, huwag na po sana umulan. Mga basura kasi. Paano umano yung tubig? Wala man lang nag-rescue. Ano ba yan?